Hello mga idol, nandito na po si Mike Ilocano Vlog, datoy manan. Pasensya no, malilate lang iti upload ko. Gamin ta sobra talaga, di may bugbag alang, busy kinanayon. Saka di request nga garamid ti bumper. Ipakitak to no sumaruno nga upload ko lang nata nga bumper na. Uh, pili ka no na tiket mo, anong gusto mo, one piece o two piece na bumper. Pwede kong itong ipakita sa inyo. Pero yung una kong ipapakita muna siguro yung two piece. Yung two piece nating bumper. So yung ginagawa ko ngayon, gumagawa ko ng bubong mga idol. Garamid ti bubong. Bubong ti <clears throat> Biksan type at aramid idol. Ay bubong na tiraramid. Uh, bebenta kiti dagiti ko na. Pukpok po hanggang maramid ko. Pinupukpok ko siya. So, pasensya na kung mga nalilate yung upload ko sa videos ko kasi hirap mag-edit. Tingnan nyo naman yung mga edit ko mga idol. Medyo hindi maganda. Bibilisan ko na lang ito kaya medyo mabilis-bilis. Umabot pa rin siya ng six minutes mahigit mga idol. Ang size na yan, size twenty-seven mga idol. Yan. Yung mga size na ginagawa ko dito, para yung sukat, para lang masukat. Mm-hmm. Biksan type ata nga idol, aramid tubo ti sauna. Ti bumper nata, hindi na ipakita na bencon. Na bencon na siya. Ipakita, ipakita ko na sumaruno lang nga to two piece. Pero ata ti bumper na one piece nga naka-elbow di side na. Mm. Ayan yung kabuuan niya sa harap, pero wala pa siyang bumper mga idol. So pinupukpok ko lang yung mga bricks niya sa taas para maging capsule yung itsura niya. Mm. Ano, medyo nabayag mo at no biksan ta naarte. Naarte lang nga patadaran, patayuin maarte kasi maselan pag mga stainless na, lalo yung mga stainless. Pero pag mga ordinary lang, maselan pero hindi siya masyadong maselan. Hindi gaano. Hindi na kaya no mapukpok mo lang, no, magiging simple, no medyo magkamali ka, pero ato yung stainless. Pag nagkamali ka ng pukpok, magdidimple yun mga idol, o kaya bend. Magkakamali ka lang dyan, sigurado. Hmm. Kaya dapat yung mga naglalata ng mga ganyan, naglalata di kasta, lalo di first timer nga garamid sa car nga pwede muna nga aramid da.
Kailangan ingat-ingat sa pagpukpok. Hindi basta-basta pukpok ng pukpok sa pagbibend o pag, lalo na sa welding. Dapat pakapitin mo mabuti yung welding niya para pag tumatakbo kasi ang sidecar, gumagalaw lahat. Kaya may posibilidad na maltat, maputol. Saka hindi naman natin maiwasan yung magputol mga idol minsan. Pero pag sa bubong na, siguraduhin mo lang yan na pulido. Kasi pag na-upholstery nata, na-upholstery nata, mapukol, narigat. Madim nga ano, basta-basta may dukot nga welding yan, kaya maluluto na yung upholstery. So kailangan puliduhin mo yung pag-welding, hindi yung spot lang ng spot lang. Kailangan pag dinikit mo yung welding dyan, kailangan ipulido, tano madi nga maltat to no naka-upholstery. Ganun lang mga idol, kailangan full width lahat ang banat mo dyan. Pero pag mga sa mga lata, sa lata na, ikaw natin sakto lang ang welding mo. Kailangan malinis kasi stainless yan. Kaya may balot na puti dyan para hindi mo siya magasgasan yung stainless niya. Tano mo di magasgas, so dabay la balot na puraw. Tano malpasatan, dapingan mo ni katom dagitan. No kaya na customer nga iso na mga ikat mabalin mo matel. Di nag-welding ang di stainless na. So ati titing nata tiking ko kay sidecar na may nabumisita mat. Mm. So nga pinardasa matan. So ati ti may pakita lang bubong next time eh pakita kanya iti buong nga kuha na aja bumper, yung bumper na gagawin ko na request niya. Saka abang-abangan niya, no, two piece gagawin ko yan. Two piece na bumper. Tapos na kasi yung bumper niyan, eh hindi ko na siya na-video kung paano siya dinikit, paano siya buhatin. Susunod na gagawa ko yan. May pila ako dyan na D A P S naman. May isa akong tayo na D A P S na patayo. Yan, biksan naman yan, pero tubo yun sa likod. Tubo rin yung D A P S, lahat. Tubo sa likod niya. Tapos tubular sa harap. Naka-elbow rin sa harap. Yung mga ginagawa kong bumper mga idol, naka-elbow sa, sa bumper. D A P S yan, ang idol natin, isang magaling na gumagawa ng D A P S yan. Shout out dyan, D A P S sa Kasimix. Ayan na yung ginawa kong bubong mga idol. So maraming salamat. At uh, sana magustuhan nyo yung video ko ito. Sa susunod naman po yung bumper yung video ko. Salamat. Salamat.